Okay, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. At syempre, bago po tayo mag-umpisa, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin lahat po ng ating mga taga-suporta, no? Lalong-lalo na po yung mga kababayan natin sa abroad. At syempre, maging yung ating mga solid Epifanio supporters, maging yung ating mga totoong mga lingkod bayan, ha. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. O anumang oras mapapanood po ninyo itong ating programa. So pasensya na po kayo at tayo po ngayon ay nasa bahay po kasi ng aking kuya. Ako po ay bumisita muna, no? Dahil sa meron po kaming inaasikaso. Ito'y tungkol po sa mga vlogger na kakasuhan po namin, no? At nag-uusap-usap din po kami kasama ng ang grupo natin, maging ang mga kuya sa The Fraternal Order of Eagles, eh, tumutulong na po para po madala-dala naman po ng kahit kaunti, no? Ito po mga vlogger na kung saan ay, kumbaga sa Bisaya, pataka lang o yaw-yaw ba? O ano lang, kumbaga eh, nagpapapansin lang sa atin. So tignan natin kung hanggang saan at kung hindi ba sasakit ang ulo nila sa dami ng kasong kakaharapin nila. No? So, at syempre, relax-relax din tayo dahil minsan ay lagi tayong nasa ano eh, na lagi tayong nasa bundok. Pero bukas po, balik na naman po tayo ng bundok. Eh, alam niyo naman, eh, doon po tayo mas safety. So, pero salamat din kasi kahit nandito po ako, eh, bantay sarado naman po ako ng aking mga pinsan, aking kuya, aking mga kapatid, mga tiyuhin at iba pa, no? So kaya hindi basta-basta nakakapasok po dito sa aming compound. Kaya kahit sino man ang pumasok dito, kahit sino ka pa, kahit ano pang ranggo mo, eh siguradong may kalalagyan ka talaga. So, okay, sa araw nito ay pag-usapan po natin ito po si Kalbo. So dito po sa ating screen makikita nyo po, ayan oh. Oh, nakikita nyo ba siya? <laughs> Kitang-kita po mga kababayan yung kanyang itsura, no? Hindi maitsura, no? <laughs> Parang ang layo dun sa dating niyang itsura nung panahon na siya ay kumbaga eh, nang aasar, no, sa ating pangulo, kung kani-kanino, no? So eto, makikita nyo dito sa video na ito, eh talagang kitang-kita po mga minamahal ko mga kababayan na balisang-balisa po siya. Habang siya po ay kinukuhanan ng fingerprint, ayun, nakitang-kita nyo ba? <laughs> Parang ano po siya eh, parang balisa, eh, hindi alam yung gagawin. No? So kung makikita nyo po, nakaraang mga taon, nung hindi pa po siya nahuhuli, kita nyo ba tong video na to? Ganyan siya, oh, yan oh. Diba? Sasayaw-sayaw. Wala lang. Oh, yan oh, tingnan nyo. Oh, diba? So, pasayaw-sayaw lang siya. Inaasar niya yung ating pangulo, inaasar pa niya yung ating mga o yung mga biktima niya. No? Inaasar lang niya. So wala siyang pakialam, wala siyang pakundangan. Sa kabila ng krimen na ginawa niya, nagagawa pa niya magsalita o magsasasayaw, no? Sa kabila ng pagpapapatay niya sa mga inosenteng Pilipino na wala pong kalaban-laban. So, ito po kitang-kita nyo, ano, sumasayaw-sayaw pa. Yan. Oh, so, pag-usapan din po natin yung dahilan, ano. So, marami kasing nagsasabi na kaya daw siya kumbaga pinahuli o hinuli dahil sa kagustuhan nga ng presidente ng Timor-Leste, dahil na rin sa kahilingan ng ating Pangulo. So, ipagpalagay na po natin na totoo yon. Pero, meron po kasi tayong nakalap din na isang impormasyon na sa tingin ko mas kapanipaniwala at mas malapit sa katotohanan na dahilan kung bakit bigla na <laughs> lamang hinuli po itong si Arnie Teves ng mga otoridad dyan sa Timor-Leste. No? Kung hindi nyo po naiisip yung naiisip ko, gusto ko pong sabihin sa inyo na ang may pakana pala kaya hinuli o pinahuli ng presidente ng Timor-Leste etong si Arnie Teves ay dahil po sa tumawag pala etong si Manny Pacquiao, no? Tumawag, galit na galit na tumawag doon sa Timor-Leste at nakiusap kung pwede ibigay na si Arnie Teves sa bansang o sa bansa natin. No, alam niyo kung bakit? Bakit mismo? Eh samantalang si Manny Pacquiao, eh kitang-kita nyo naman pumunta pa doon sa ibang bansa o doon sa Timor-Leste para lang pakiusapan na kung maaari huwag ibigay si Arnie Teves sa mga Duterte, sa ating Pangulo. 'Di ba? Kaya nga hindi siya ibinigay. Ngayon, alam naman ho natin na itong si Manny Pacquiao nakalaban po ng ating Pangulo, 'di ba? Tandaan ninyo, nagbanta pa nga itong Manny Pacquiao na pakukulong niya si dating First Lady Liza Araneta Marcos kapag siya ang nanalo bilang Pangulo ng ating bansa. So, nung siya po ay nakipagkaalyado sa ating mahal na Pangulo, nabago po yon. Nabago po. So, ibig sabihin, dahil magkaalyado sila, yung simpatya o yung suporta po ni Arnie Teves sa kanya ay nawala na. Kung maalala ninyo, nitong election po ng presidential election, di ba, ang sinuportahan po ni Arnie Teves ay si Manny Pacquiao, di ba? Sinuportahan niya bilang pangulo o tumatakbo bilang pangulo ng ating bansa. So, ngayon, dahil nga po sa si Arnie Teves ay kitang-kita nyo naman po kumakampi sa mga Duterte. Kung maalala nyo, nagsalita pa nga si ano, di ba? Nagsalita pa nga itong si Arnie Teves laban sa ating pangulo, di ba? Oh, ito, panoorin po natin, pakinggan ninyo kung ano yung sinabi niya.
Tama rin si I support the stand of the Dutertes. Tama ang sinabi ni Mayor Baste na tamad ka, wala kang malasakit, kung wala kang plano sa ating bayan, mag-resign ka na lang. Tama rin si Boss Pulong na tinitira siya. In-example niya pa ako. Balak yung gawin sa kanya yung ginawa niyo.
So nakita ninyo, di ba? Nakita ninyo, narinig ninyo kung gaano ka balasubas yung bunganga nito ni Arnie Teves sa ating mahal na Pangulo. Nakita niyo naman kung papaano siya nagsalita, di ba? So lumalabas na talagang todo suporta siya dito sa mga Duterte. No, siguro dahil alam niya na kapag nakuha uli ng mga Duterte yung kapangyarihan sa buong bansa, eh syempre, di ba? Kayang-kayang gawin ng mga Duterte yung gusto nilang gawin. Katulad na lang ginawa nila kay Gloria Macapagal Arroyo, na sa kabila ng siya ay hinatulan na guilty sa plunder, ikinulong, absuelto, di ba? Si Robin Padilla, absuelto, nabigyan ng pardon, di ba? So, ngayon, nung tumakbo po si Manny Pacquiao ng senatorial o tumakbo ng pagkasenador, dyan po sa Negros Oriental, wala pong mga Teves na tumulong sa kanya. Hindi po tulad nung siya ay tumatakbo ng pagkapangulo. Wala pong mga Teves na tumulong sa kanya. So ibig sabihin, Ang sinuportahan po ng mga tao doon sa Negros Oriental na mga supporters ng mga Teves ay yung linyada po ng Duterte. So, ibig sabihin, hindi po binoto ng mga taga Negros Oriental si Manny Pacquiao dahil siya po ay panig ng alyansa. So, sa madaling salita, dahil hindi po siya binoto doon sa parte pong lugar na yon ng Negros Oriental, siya po ay natalo. Siya po ay natalo. Kumbaga sa ano ay talagang landslide po na ang mga Duterte doon ang panalo. No, yung mga senatorial candidates ng mga Duterte. So siya kulelat at walang napala. No? So dahil doon, no, nalaman ni Manny Pacquiao na teka, sira ulo to ah. Pagkatapos kitang tulungan, harangin yung ano eh para hindi ka makuha ng DOJ o ng bansang ito. Eh ganun pa gagawin mo, hindi mo ako sinuportahan, mas sinuportahan mo yung Duterte kaysa sa akin. So nung nalaman po yon ni Manny Pacquiao, ayun na. Kumilos na po siya. Kumilos na po siya. So maliban po na kinausap nga ng ating Pangulo itong presidente ng Timor-Leste na ibigay nga si Teves sa ating bansa, may nauna na palang usapan yung presidente ng Timor-Leste at si Manny Pacquiao. Dahil nga nagalit si Manny Pacquiao sa mga Teves dahil hindi siya sinuportahan. So, yung dalawang dahilan po na yan ang naging dahilan kung bakit po itong si Arnie Teves ay agaran pong isinuka o iniluwa ng bansang Timor-Leste. Kung makikita nyo, para siyang kanin na mainit na iniluwa dahil sa sobrang init. Ganun po yung nangyari sa kanya na pinalalabas naman po nito ni Tapasio o Topacio na kinidnap din daw. So loko-loko talaga tong unano na to. Biro mo, gumagawa po siya ng istorya na ito daw si Arnie Teves ay kinidnap din daw. Eh ano naman kapangyarihan ng DOJ? Ano naman kapangyarihan ng bansa natin sa Timor-Leste? Wala naman kapangyarihan yun. Talagang isinuka na. Ha? Talagang isinuka na o iniluwa na ng bansang Timor itong si Arnie Teves. Dahil siguro sa pakiusap po ni Manny Pacquiao at ng ating mahal na Pangulo. At siguro naliwanagan sila na yung mga taong katulad ni Arnie Teves na demonyo sa lahat ng demonyo ay walang karapatang magtago o maging maginhawa ang buhay. Sapagkat kalagim-lagim po ang sinapit ng kanyang mga biktima at kaawa-awa po ang nararamdaman ng mga kamag-anak ng mga naging biktima niya. Kaya na-realize po siguro ng presidente ng Timor-Leste na baka dito pa to gumawa ng kabalbalan, baka dito pa to gumawa ng kahayupan, baka dito pa to gumawa ng kademonyoan, ay mahirap na. Baka makabuo pa to ng kaharian dito, baka pati ako na presidente ng Timor-Leste ay papatay ng hayop na ito. So kaya siguro eh agad-agaran talaga siyang sinuka nang sa ganon ay hindi na siya mangugat doon. Baka mamaya eh mangugat siya doon eh magkaroon ng puno at sanga, eh mahirap na. Mahirap nang bunutin, no? So ganun pa man eh salamat din kay Manny Pacquiao kahit papaano eh napakinabangan po natin yung kanyang pagkatalo at yung kanyang galit, <laughs> di ba? Kasi kung hindi nagalit si Manny Pacquiao, hindi niya kakausapin yung presidente ng Timor-Leste na isuka na o ibalik na, ipabalik na dito itong si Arnie Teves, no? So ganun pa man, eh malaking kapakinabangan po para sa akin, malaking kapakinabangan yung nagawa ni Manny Pacquiao para po maiuwi si Arnie Teves dito po sa ating bansa. So salamat din, no, at naliwanagan din yung isip ni itong presidente po ng Timor-Leste. So, ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, sobrang maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay, sa inyong patuloy na pagsuporta dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ang pagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.